Hello, good day mga boss. Charlotte ng D I Y Kurips. So ngayon, may papakita lang ako sa inyo, no? Uh, lalo na doon sa mga na mahilig magpa-install ng auxiliary light or no mini driving light, uh, laser gun, blue waters. So lagi nyo i-check yung mga pailaw nyo, no? Kagaya nito, mini driving light. So tingnan nyo to. Yan, no? Nabalatan na siya. Yan. So ito, uh, sa vibrate ito ng motor, ano, lalo na kung yung uh, pinagkakabitan ng mini driving light nyo or ng auxiliary light nyo is hindi stable. Yan. Kaka-vibrate, nabalatan. Yan. Ito yung dati kong mini driving light, ano. Buti na lang. Uh, naisipan ko mag-rewiring nung time na yun. Napansin ko to. Yan. Hindi ko na kinabit. Pero ito, ano, maganda sana to kasi Uh, meron tong high beam, low beam, tapos meron rin yung sabay yung high and low. Yan. So ito ngayon, uh, i-repair ko to ngayon, ano. Uh, baka magamit ko kasi ito sa mga future installation ko. So madali lang naman to. Una, tanggalin nyo muna tong lens. Iniikot lang yan. Ayan. Tanggalin nyo tong rubber. Ayan. Tabi nyo na yan. Tapos ito, yung screw dito, hindi nyo na kailangan tanggalin. Ayan. Need nyo lang tanggalin tong hinang. Ayan. Tapos, yung sa likod, need natin tanggalin yung screw. Yan. Tapos ngayon, tanggalin nyo na to. Yung fan sa likod. Yan.
Yan. So, kailangan natin ngayon tanggalin yung pinaka-circuit sa loob. Yan. Para mai-reconnect nyo to. Ito, puputulin nyo na to, tapos ididikit nyo siya dito. Hihinangin nyo. So, since ito is sira na talaga, tanggalin ko na.
Is this the, the toy was you as a penny?
Yan. So, i-reconnect nyo na lang ulit ano.
What did he do the toilet seat?
Yan. Need nyo ngayon tanggalin yung circuit. Paano nyo ngayon matatanggal yung circuit? Siyempre, tanggalin nyo to. So, ito hindi to glue stick. Tingin ko silicone sealant to kasi ang lambot eh. Yan. So, tanggalin nyo lang.
That's dangerous. Dangerous. Danger. It's a danger. I'm gonna call you. That's why you say crazy. Crazy. Because I think it's a because I think it's I
Yan. So, ito, uh, hindi nyo basta-basta matatanggal yan ano. Kahit na natanggal nyo na yung silicone sealant. Kasi nakahinang pa nga dito. Kailangan nyo tanggalin yung hinang. Yan o. Oh. So, kailangan nyo ng soldering iron.
Yan. So ito, tingin ko pwede na ito matulak eh. Nakadikit pa. Double check nyo muna no, kung nakahinang pa. So pagka natanggal nyo na yung nakasolder dito, to, kailangan nyo nang tanggalin ngayon tong silicone sealant para mahugot nyo siya. So medyo mahirap siyang tanggalin pagka nagbibideo. So tanggalin ko na muna para mahugot ko na to. Pero itong screw hindi nyo to kailangan tanggalin ano. Yan. So tanggalin ko na muna tapos pakita ko sa inyo. Di bale ito na no. Yan. So naka sa loob yan, hinila ko na lang. Basta ang gagawin nyo lang muna, ganyan-ganyan nyo lang muna yung gilid para matanggal yung dikit ng silicone sealant. After nun, ganyan ninyo. Yan. Basta wag lang yung gitna yung tatamaan. Kasi nandun yung pinaka-circuit eh. Oh. Yan. Basta yung gitna wag. Manipis lang naman yung iiwasan nyo. Nasa gitna lang. Yan. Ngayon, pwede nyo nang tanggalin yung silicone sealant na nandito sa circuit. Tapos, pwede nyo na rin itong hinangin ulit. Pero syempre, dapat nakasuot yan dito, no, bago nyo hinangin. Suot nyo muna bago nyo hinangin. Baka mamaya hinangin nyo directly. Pagka hininang nyo yan, hindi nyo na maibabalik to. Kasi pagkasuksok nyo ganyan, so ito, nandito. Wala siya dito sa butas. Yan. Pero ito, papalitan ko na to. Hindi na ito yung gagamitin ko. Manipis masyado yung wire eh. Uh, hindi ko alam kung gauge twenty-two to. Pero parang napakanipis, parang gauge twenty-two. Yan. So, tatanggalin ko na muna yung silicone sealant. Tapos, hihinangan ko na to ng bagong wire. Di bale ito, no? Natanggal ko na yung pinaka-silicone sealant. Yan. Pwede na ako maghinang. So, yung sa inyo, ito na lang ulit yung hinangin nyo. Pero yung sa akin kasi, papalitan ko ng wire, yung mas makapal. Pero pagka nagpalit kasi kayo ng wire na mas makapal, hindi magkakasya dito. Yan. Kasi maliit lang yung butas eh. So ito, papalakihin ko pa to. Babarinahin ko na lang ng mas malaki. Yan. So kung kayo, ito pa rin yung kakabit nyo. Uh, wala na kayong problema. Need nyo lang ipasok to. Yan.
Tapos, hinangin nyo na. Wala nang bare-bare na. Ayan. Hinangin nyo pabalik. Tapos, saksak nyo ulit. May positive negative yan, ano? Ah, nabura na ata. Pero may positive negative yan. Ito positive tong side na to. Ito to tong side na to positive. Ito negative. Makikita nyo naman yan dito nakasulat sa taas. So, itong part na to, ito positive to. Itong nasa merong pula, positive yan. Itong nasa hilera ng dilaw, negative to. Ito. Yan. Parang mas kita dito. Ayun o, positive. So, itong kabila, negative to. Yan. So, kung yan is positive, ito yung positive natin. So, that pagka sinalpak niyan, papaganyan. Yan, nakaganyan. So, yun lang ano. Uh, hinangin ko na muna. Ito, papalitan ko na to ng wire. Tapos, bubutasan ko na rin to ng mas malaki para may shoot ko yung wire. So, balikan ko kayo, no? Update ko kayo mamaya. Hindi bale, ito na, no? Nahinangan ko na. Yan. Bale, tatlong wire yan. So, ito, i-shrinkable tube ko muna para maging isa lang. Para pagka ipinasok na siya doon sa pinaka lalagyan dito, isa na lang na wire yung lalabas. Kasi naka-shrinkable tube na sila. Yan. So, i-shrinkable tube ko na muna to. Tapos, bubutasan ko na. Tapos, pakita ko na lang sa inyo pagka nabuo ko na. Kasi ay na rin naman yun. Uh, after nyo isuot, isuot to dito, lalagyan nyo lang naman ng silicone sealant or ng uh, glue stick. Yan. So, meron naman akong silicone sealant dito. Meron rin akong glue stick. So, bahala na kung ano yung mapag-decidean ko. Yan. So, balikan ko kayo mamaya. Pakita ko na lang sa inyo yung finished product na. Di bale, ito na, no? Nahinang ko na yun nandito sa harap na part. Naikabit ko na rin yung pinaka circuit board. Ayun, no? Tapos ito na yung wire. Binutasan ko yan ng malaki para magkasya. Tapos, uh, winire cover ko na rin. Tapos, ginawa ko ng bagong socket. Siyempre, kasi napalitan yung wire, magpapalit ng socket. Yan, hanggang dito. Tapos ito, dudugtungan na lang to ng wire na mahaba. Siyempre, since ito, wala na tayong gagalawin dito, pwede na natin ibalik yung pinaka-lens. Lagay nyo muna tong rubber uh, protector para hindi pumasok yung tubig. Tapos ito, kung mapapansin nyo, merong ganito. Para dito yan. Yan. Balik nyo na to. Niroroskas lang naman yan.
Yan. So, hindi ko muna binalik to, no? Uh, ito kasi hindi ko pa nalalagyan ng silicone sealant. Pero, pwede naman to i... ganito na lang muna natin. Yan. Tetesting na natin to, no? Yan. So, yung black sa negative, gamitan natin ito. Yung jump starter ko sa sasakyan. Black. Yung black sa negative yan. Yung red, ito yung sa kulay puti. So, testing natin. Hmm. Yan, kulay puti. Etong dilaw, para naman to syempre sa kulay dilaw. Yan. Kung makikita nyo, umiikot yung pinaka, ano, fan sa likod. Yan. Etong kulay puti, ito yung mix. Yan, no. Kulay puti, kulay dilaw. Yan. So, hindi ko napapakita sa inyo na lagyan to ng sealant, i-assemble ulit. Kasi basically, madali naman na yon. Pinakita ko lang sa inyo na working siya, no? So, ganun lang. Pagka naputulan kayo ng wire, uh, madali lang siyang tanggalin. Hinangan nyo na lang ng bago or ibalik nyo yung stock na wire. Pwede naman, ihinang nyo lang na maayos. Yan. So, ganyan na. Tapos to, lalagyan na lang silicone sealant, ibabalik yung tornilyo. Yan, para hindi na masyadong humaba yung video natin. So, tapusin na natin to, no? Ingat kayong lahat. Ride safe.